Breakfast time. Ayan. Breakfast. Ayan guys, ang ulam natin for today is sakatin baboy at igado. Yan, mukbang again. Good morning.
Oh my God.
Nakakapagod mag-general cleaning.
Mga nakajay, dra, ay, tangi. Madamagin niyo pa lang kami prito ni Inang. Ang kadamagin.
Adi smoke fish.
Naimas mo kagami na di pinalingta.
Ay, nalingta. Nalingta nga tangi.
Inang! Kaiser!
Titikman na natin. Saka meron kaming shells, diba? Ayan. Ayan. Ato iti si David for today. Ayan. Bubsy! Ayan. Ay, ay, saan kayo pupunta? Inday! Inday, come here! Ayan. I think check update. Ayan. Nilagay ko yung mga display dito kasi under renovation. Ayan. Masarap siya, Naya. Ayaw mo? Kaya, ayaw mo? Kaya, ayaw mo? Perfect yan. Tingin ng cellphone mo. Cellphone mo yan? Cellphone mo yan? Oh, hihiya ka. Ba't ka nahihiya?
Malaki yung mouth mo. Eh, masugat ka dyan.
Maganda yung phone mo, Ro. Is kakatapos ko lang pintahan yung block na yan. Ako ang nagpinta kasi yung taga-pinta is pumunta nakimukbang sa Bugay. Ito, ang aking hagdan. Ito yung ginawa ko mga planti-plantita for today. Ayan. At yun yung iba pala. Ayan. I think, anong pangalan ito? Snake plant. And then, emerald plants. And then, emerald plants. Yan.
Ah, sige, pili lang kayo. Yan. Na. <laughs> Ala, ito yung ano, oh, gulayan dito. Kuya, magkano yan, kuya?
180 lang po.
180? Awan tawad nan? Charis, mga auntie ko.
240! 240! 240!
Namamalengke kami, napakamahal.
Ito na lang.
Naghahanap kami na mas mura. Ayan. Ayan.
20?
Naghanap kami na mas mura. Bumili pa kami ng, yan, oh, pang indoor, perfect. Yan. Yan si auntie. Ayan, napagod kami. So, kailangan magkwek-kwek. Ay, yung mga Charlie's Angel. <laughs> Ayan. Uncle Rani! Yan. Ano ba? May mga mukbangers. Ayan, ayan, oh. Ayan. Asa Smirnoff? Ayan po, pumunta pa kami natin Smirnoff. Thank you. Ayan. Hi, Auntie. Welcome to my vlog. Ayan. Gagawa sila ng dikit.
Oo.
Pampakipet ti okay. <laughs> Charis. Ayan. Hindi pa kami. Ano si Sophie, oh. Ayan. Hindi pa kami nakapaglinis. Ayun. Ayan. Itong probinsya, guys. Ayan. Mapakulo na sila ng anis.
Focus mo yung
Ah, yes. Ayun ang taga-lechon. Ayan ang kambing alyum. Me, me. Ayan.
Ay, ito.
Focus mo, focus mo yung naglilitsyon.
Ayan, naglilechon. Saka si Kuya Denden. Hello, Kuya Denden. Yan.
So, dala, kaya ka.
Yan. Ito guys, ang isa pang lechon. Charis!
Isang lechon. Isang lechon.
<laughs> Ay, insan. Yan.
Parang isang lechon na.
Ito yung ano, medium well, yung overcooked. Charis! <laughs> Ayan.
Moy, moy.
Ang sarap ng luto. Oh, perfect.
Ayan.
Ay, nakalmindo ka na. Ay, kalmindo.
Happy, happy ragragsak lang.
Yes!
The best.
Ay, ang kalabe. Hello, ang kalabe. Ayun, oh, mga taba, guys. Oh, perfect. Mga taba. Ay, saan ka pa? Dagiti kakarobo mi nga lalas.
Bitbitin tayo man dyan.
Auntie Meming, ni anak mo. Para parte ni baboy yan. Guys, ayun. So, ang ating lechon for today's video. Yan. Diba?
Agtugtugod na pa lang, kita pa lang ako mga anak ka dua. Kato ba ni mama mo? Yeah, mo datay. Bakit mo?